Sawa ka na bang makarinig ng pangangaroling ng mga bata? O makita ang mga batang nangangaroling sa bahay nyo? Meron akong ilang tips at strategies kung paano maiwasan ang mga batang nangangaroling. Unang tip, isara ang pinto. Pangalawang tip ay isarado lahat ng mga bintana. Pangatlong tip, kailangan nakasilent ang buong bahay. At pangapat, kailangan patayin ang mga ilaw. At ang panghuling tip ay huwag kang mag-iingay. Okay, so i-discuss ko naman sa inyo ang iilang mga strategies na aking naisip upang maiwasan ang mga batang nangangaroling. Ang unang strategy ay bago makarating ang mga bata sa bahay na pagpangangarolingan nila para magkaroon ng pera ay magtago agad as soon as possible at patayin ang lahat ng ilaw. Dahil ang purpose niyan ay makaiiwas kayo sa pangangaroling ng mga bata kahit na naririnig nyo pa rin ang pagkanta nila. At pangalawang strategy ay kailangan habang nangangaroling ang mga bata at nakapatay ang ilaw ay mag-flashlight agad dahil ang susunod na pagtataguan nyo ay ang inyong kwarto lamang na nakapatay ang ilaw at wag na wag niyong bubuksan ang ilaw ng inyong kwarto habang nakabukas ang kurtina ng kwarto dahil magtataka ang mga bata kung may tao ba sa bahay o wala. At ang huling strategy ay kailangan para makatipid sa pera ay wag na wag niyong sasabihin ang word na walang tao dito, umalis, tulog. Dahil alam na ng mga bata na kapag sinabi nyo ang salitang binanggit ko na walang tao dito, umalis, tulog, ay alam na ng mga bata na may tao dahil gawa nga ng may nagsalita. At yan ang aking mga tips and strategies kung paano maiwasan ang mga batang nangangaroling.